Mga Gagamboy Yves, medyo malapit na ako sa spot. So update ko na lang kayo pag nandun na ako. Peace out. Ayun mga Gagamboy Yves, andito na ako sa spot. O, check natin kung nasan yung mga gagamba. Ayun, sa ngayon mga Gagamboy Yves, wala po nakikitang gumagawa ng web dito. Ito, gumawa siya dito mga Gagamboy Yves. Ayun, andyan lang siya. Hindi na natin alam kung nasan yung iba. Kasi may mga gagamba din dito mga Gagamboy Yves. Oh. Ayan, check lang natin. Baka nandito lang. Ayun, doon natin pinakawalan yung ano, mga slings. Ayun, balikan natin to after siguro mga ilang days kung nandyan pa. Short natin na hindi aalis yan dyan kasi maraming ano dito, pagkain niya dito. Wala may mga gumawa ba ng web dito eh. May pinakawalan din ako dyan mga Gagamboy Yves. O baka lumipat ng pesto. Ito pala mga Gagamboy Yves. Nagstay lang din dito. Ayan, dalawa. Ito yung matapang eh. Kaso natanggal kasi yung paa na ito.
Ito, may sapot dito mga Gagamboy Yves. Cut ko lang yung video mga Gagamboy Yves. Ito pala. Ayan, tatlo. Ayun, so balikan natin itong mga to. Mga ilang araw ba? Siguro mga 3 to 4 days. Tapos kunin natin kapag lumakas sila mga Gagamboy Yves. Medyo humina na kasi sila eh, kaya ano, pinakawalan ko na kanina. Ayun, kakat ko na lang. Tapos kapag may nakita ko, videoan ko ulit.